Ayan. Mamimitas na po ng ating pangulam ngayong umaga. Sabado, April 6. Kaya kapag may tanim, may aanihin tayo, may pangulam.
May aanin.
Bulaklak ng kalabasa. Ayan, dami nang makukuha. Isang puno pa lang yan. Isang ulam na ng pamilya. Doon pa sa taas. Ito. Isang ulam ng pamilya. Sa isang... Yan. Yan. Ay, dalawa pa pala eh.
Yun.
Oh. Oh, isang ulaman ng pamilya. Dito pa oh.
Ang daming ano no, daming sanga.
Ang daming bulaklak. Ang daming bulaklak.
Tinik.
Oh. Isang araw, isang bulaklakan. Oh, dito naman tayo sa okra. Ayan. Ang okra nilalanggam.
Nilalanggam.
Kaya kailangan talaga mag-spray. Pag hindi mag-spray, wala.
Masisira.
Spray ang kailangan talaga niyan. Yun, yun. Oh, sige, yan.
Lala.
Ito. Oh.
Na agad ang ating okra. Dito rin ako kumuha kahapon.
Sunod-sunod na yan. Doon pa. Banda ron. Yan oh, dalawa oh. Ang lalaki.
Ang breakfast. Vegetables in the morning.
May pang-agahan na tayo dahil sa ating mga tanim na okra. May pipino pa doon. Yun, patula.
Sa kabila.
Sa kabila na lang.
Wala nakuha.
Ayan, may 6 na pong nakuha na okra at kalabasa. Kahapon ay may 3. Ayan, patola doon. Kukunin na rin. Malaki na ang ating patola. Ayan. Okay. Sarap.
Ah, fresh. Oo nga, sarap.
Saluyot naman dito. Ayan, halo-halo po dyan.
Panglahok.
Talaga namang kompleto na ang ating pang-ulam dito sa ating gulayan. Hindi naman problema. Walang gutom. Sapagkat
Bigas na lang kulang.
Marami tayong pananim, iba't ibang klase. May saluyot dito. May natanim na rin akong kangkong dyan, palaki na rin po. Upland kangkong, saluyot, kamote. Iba-ibang variety ng kamote yan. Mayroong kulay violet din akong itinanim na kamote. Tumubo na.
Tumubo.
Hintayin na lang natin na matalbusan. Oh, may mga violet na dyan. Maganda rin yung violet eh. Yung atin pong upland kangkong doon. Yan. Sarap ng talbos ng kamote, sariwang sariwa, oh, taba. Yun.
Laging nadidiligan. Ano to? May pritong isda.
Ayan oh. Dami na. Isang ulaman ng pamilya. Oh. Saan ka pa? Diyan ka na.
Saan ka pa? Dito ka na sa green.